Suwa sa dagat kay sa tulit sa adventure magsugod na tara Dalawa ang kinaiyahan atong panalipdan Pinaagi sa panang maglingaw ug Sa buntag sa'yo, andam na ka Gunit sa panalarga sa bangka Ang tubig klaro, Ista ilawom sa dagat, laing nga kalibutan. Ilawom sa dagat, laing na kalibutan. Solid spearfisher, suwain naman. Ilawom sadagat, ilawom sadagat. Sa sa dagat, ilang ang kamisyon, buha ilaom sa dagat, sa ilalim ng ako ako dala nako backpack sa dagat kita magbinahalay, nga ngaway okay. Ay, kaparehas, okay. larok ka ayobay panglingaw Giling at trip Makatabang ka pa fishing Para sa kinaiyahan O para sa imong kalipay Na tinuot yun Rodriguez, Palona, mocaron Kay karon ka exciting ka ayon ni Pramis, tara na. Ah. Yeah. Um, <clears throat> to spearfishing adventure. ang imong sunod na trip Sulod sa kalipay Ilawong sa dagat Wahi sa dagat, kay sa tulit, sa adventure, magsugod na tara. ang kinaiyahan, atong panalip, dan pinaagi sa panamaglingaw, huwag makatabang. Sa buntag sa'yo, andam na ka, sa panalarga sa bangka. Adam mo ambak, ako ako dalana ko backpack sa dagat kita magminahalay. Don't you kaparehas, why laro ka ayobay? lang trip, di panglingaw kiniya makata Makatabang kapag tolin paper fishing para sa kita O para sa imong kalipay natinuon

gerah mati ah, kau ah. oh, <laughs> kain kain! kain, kain.